Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pinakamakapangyarihang bagay na magagawa ng isang lalaki ay hindi ang lumaban para sa kanya, kundi ang maglaho ng walang salita? Walang away, walang pagmamakaawa, walang katapusan, basta umalis na lang. Naniniwala ka ba na ang katahimikan ay mas makapangyarihan kaysa isang sigaw? Na ang pag-alis ay mas malakas kaysa anumang suntok? Hindi iyan kahinaan, iyan ay estratehiya. Iyan ang ginagawa ng mga high-value men. Ang mga tunay na lalaki ay hindi humahabol, sila ay naglalaho. Maligayang pagdating sa Stoic Blessing. Ngayon, aalisin natin ang mga kasinungalingang nagpapanatili sa iyo sa emosyonal na bitag. Gusto ng modernong mundo na ang mga lalaki ay maging needy, palaging available, palaging nagpapaliwanag. Ngunit ang tunay na lakas, ang tunay na masculine energy, ay hindi naghahanap ng validation, hindi nagmamakaawa ng atensyon. Ito ay nagiging bagyo at pagkatapos ay naglalaho sa abot tanaw. Hayaan mong sabihin ko sa iyo ang tungkol sa isang lalaki na nagbigay ng lahat sa kanya. Lahat ng loyalty, vulnerability, nakikinig kapag siya'y umiiyak, dumadalo kapag siya'y tumawag, nagpapatawad kahit siya'y dinidisrespect. Naniniwala siya na ang pag-ibig ay nangangahulugang paghawak ng mahigpit kahit gaano man kasakit. Ngunit nang siya'y umalis, siya'y binigyan ng cold goodbye, dinidisrespect, baka nga pinalitan agad. Nasira siya, hindi lang dahil sa sakit ng puso, kundi dahil sa betrayal. Sa pag-realize na ang pagmamahal niya ay hindi sapat, na ang pagiging nice guy ang nagpabagsak sa kanya. Ngunit may nagbago. Hindi siya nagpadala ng mahabang mensahe. Hindi siya nagmakaawa ng isa pang pagkakataon. Hindi niya sinubukang ayusin ito. Hindi. Nanatili siyang tahimik. Inaasahan niya ang luha, wala siyang nakuha. Inaasahan niya ang paghabol, binigyan siya ng distansya. Inaasahan niyang siya ang prize. Ngunit ngayon siya na ang nakatingin habang siya'y naglalaho. Doon lumipat ang kapangyarihan. Tingnan mo, hindi ito laro. Ito ay tungkol sa prinsipyo. Ang Stoicism ay nagtuturo sa atin na kontrolin ang ating nararamdaman, hindi hayaan itong kontrolin tayo. Ang dark psychology ay nagpapakita sa atin ng kapangyarihan ng absence, indifference, at emotional control. Pagsamahin mo ang mga ito at magiging untouchable ka. Hindi ito toxic, hindi rin pagiging cold. Katatapos ko lang ipaliwanag ang iyong halaga. Ang video na ito ang iyong blueprint, sampung harsh, clear lessons na dapat matutunan ng bawat lalaki.
Hindi ito para sa mahihina ang loob. Ito ay para sa lalaking handang ilibing ang batang lalaking nagmamakaawa at itayo ang lalaking naglalakad ng mag-isa, hindi lonely, kundi focused. Kung pagod ka ng masaktan, kung pagod ka ng patunayan ang iyong halaga sa taong may sariling desisyon, i-click ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications at mag-comment sa ibaba. At hayaan mong lumabas ang hindi ko kayang kontrolin ngayon. Simulan na natin. Una, ramdamin mo ng isang beses, huwag nang uulitin. Magsimula sa simula. Ramdamin mo ng isang beses at huwag nang uulitin. Ang sakit ng breakup ay sakit, ngunit ang sakit ay hindi kaaway, ito ay gabay. Nang umalis siya, parang nawalan ka ng hininga. Paulit-ulit na nagre-replay sa isip mo ang huling usapan. Kailangan ng space. Ang malamig na paalam. Ang pagbabago ng tono niya nang hindi ka na niya naging priority. Ang sakit na ito ay babala. Ito ang paraan ng katawan mo na sabihing may kailangang magbago, hindi lang sa kanyang behavior, kundi sa iyong standards. Tingnan mo ang tunay na lalaki. Nararamdaman niya ang lahat, ngunit hindi siya nagpapatalo. Hindi siya nagtatagal sa sakit. Hindi siya nag-i-stay sa what ifs. Paano kung harapin mo ang sakit? Gamitin mo ito? Karamihan sa mga lalaki ay nalulunod sa heartbreak dahil nilalabanan nila ang sakit. Sinusubukan nilang takpan ito sa distractions, relasyon, addiction, constant scrolling, fake smiles. Ngunit pinapahaba lang nito ang paghihirap. Basagin ang cycle, umupo ka kasama ng sakit, hayaan mo itong humubog sa'yo. Hayaan mo itong turuan ka kung sino ang hindi mo dapat muli maging. Dito pumapasok ang kahalagahan ng consistency. Gaya ng sinabi ni Marcus Aurelius, kung ikaw ay naaabala ng anumang bagay sa labas, ang sakit ay hindi dahil sa bagay mismo, kundi sa iyong pagpapahalaga dito. Ikalawa, ang katahimikan ay mas malakas kaysa galit. Akala mo kailangan mong magsalita. Akala mo kung maiparating mo lang kung gaano ka nasasaktan, baka maunawaan niya. Baka bumalik siya. Hindi. Iyan ang inaasahan mo, isang reaksyon, isang emosyonal na pagsabog, isang monologue. Ngunit ang mga tunay na lalaki ay hindi nagbibigay ng performance na hinahanap ng iba. Binibigyan nila sila ng katahimikan. Ang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay kontrol. Ito ang nangyayari kapag tumigil ka ng subukang baguhin ang narrative at sinimulan mong pagmamay-ari ang iyong bahagi dito. Hindi mo kailangang sumigaw, makipagtalo, o magpaliwanag. Iiwan mo siya sa huling memorya niya sa'yo.
At kung ang huling memorya na iyon ay ikaw, kalmado, detached, at tahimik, ito ay magre-resonate sa isip niya ng mas malakas kaysa anumang mensahe. Ang katahimikan ay lumilikha ng tinatawag na psychological vacuum. Ang utak ay ayaw sa vacuum. Pinupunan nito ito ng mga what-ifs, speculation, at unresolved tension. Kapag nanatili kang tahimik, magsisimula siyang mag-isip. Magtatanong siya kung bakit hindi ka nag-react. Dito nagiging regret ang curiosity. Dito nagiging lakas ang detachment. Ang Stoicism ay nagtuturo na ang galit ay hindi kailanman impressive. Ito ay inaasahan. Ito ay madali. Ang tunay na kapangyarihan ay emotional mastery, ang kakayahang maramdaman ang lahat, ngunit walang pinipiling ipakita, walang response, walang paliwanag. Katahimikan lang. Kung gusto mong maramdaman niya ang pagkawala, huwag mong ipakita na nasasaktan ka. Huwag mong ipakita ang anuman. Dahil kapag ang isang lalaki ay naglaho ng tahimik, walang closure, walang drama, binabago niya ang buong dynamic. At ang katahimikan na iyon ay hahabol sa kanya ng mas malakas kaysa anumang salita. Ikatlo, tigilan ang pagpapaliwanag ng sarili. Sa tuwing kailangan mong ipaliwanag ang sarili mo sa taong may sariling desisyon, binabawasan mo ang iyong halaga. Ginagawa mong argumento ang iyong dignidad. Subukang i-justify ang iyong pagmamahal, loyalty at pagkatao, kahit walang saysay ang pagpapaliwanag. Hayaan mong maging malinaw. Ang sandaling magsimula kang magmakaawa, natalo ka na. Umalis siya, lumayo siya, pinili niya ang distansya, iyon na ang mensahe. Hindi mo kailangang i-decode ito. Hindi mo kailangang sagutin ito ng listahan ng dahilan kung bakit mo siya tratuhin ng maayos. Alam mo, naaalala niya. Ngunit ang mga tao ay hindi umalis dahil nakalimutan nila ang iyong halaga. Umalis sila dahil akala nila hindi ka titigil sa paghabol. Ang isang tunay na lalaki ay hindi desperado para marinig. Nagsasalita siya ng isang beses sa sarili niyang mga patakaran. Kung walang nakakaintindi, kaya niyang umalis. Kapag humingi ka ng clarity sa taong nag-ignore, nag-disrespect, o pumalit sa'yo, ibinigay mo sa kanya ang lahat ng kapangyarihan. Ipinapakita ng dark psychology, kapag mas naghahanap ka ng validation, mas kaunti ang makukuha mo. Ang mga tao ay wired para sa appreciation. Kapag laging available, laging nagpapaliwanag, laging humahabol, ignore ka nila. Ngunit kapag bigla kang nawala ng walang salita, naging misteryo ka. At ang misteryo ay lumilikha ng halaga. Ang Stoicism ay tungkol sa self-respect. Huwag mong tanungin ang iyong halaga, ipadama mo ito sa pamamagitan ng katahimikan. Maglakad ng may paninindigan, hindi paliwanag. Kung hindi ka naiintindihan, hayaan mo. Hindi iyon pasanin mo, kawalan nila iyon. Ikaapat, ang batas ng indifference.
Ang indifference ay hindi pagiging cold, hindi ito bitterness, hindi ito pagpapanggap na wala kang pakialam. Ito ay tunay na wala kang pakialam, ito ang pagbabago, ito ang sandaling titigil ka sa pagtuon sa kanyang atensyon at magsisimula kang tumayo sa iyong sariling atraksyon. Dahil kapag hindi niya makontrol ang iyong emosyon, nawawala ang kanyang kapangyarihan. Ito ang katotohanan, ang atensyon ay kapangyarihan at alam ito ng mga babae. Kapag umalis ka, kapag nanatili kang tahimik, sinusubukan niya ang iyong reaksyon. Pinapanood niya kung may epekto pa rin siya sa'yo. Ang mahinang lalaki ay nahuhulog sa bitag, nagpapanik, nagdo-double text, nagpo-post ng cryptic messages, nagpo-provoke ng reaksyon. Ang tunay na lalaki, hindi siya gumagalaw, hindi siya umaatras. Inilalapat niya ang batas ng indifference. Ang batas na ito ay nagsasabi, anumang hindi nakakadagdag sa iyong kapayapaan, hindi mahalaga. Huwag mong habulin, huwag mong kamuhian, hindi mo siya kailangan. Ang subtle shift na ito ay psychological warfare dahil ngayon siya ang hindi sigurado. Siya ang nagmamasid sa iyong behavior, nagtataka kung paano mo naputol ang relasyon ng ganun kadali, ganun kabilis. At sa huli, ang indifference ay nakabase sa self-respect. Ang stoicism ay nagtuturo na ang ating emosyon ay hindi dapat kontrolado ng panlabas na bagay, hindi papuri, hindi rejection, hindi pag-ibig. Kapag iniwan ka ng isang tao, huwag kang magmakaawa. Tanggapin mo, ang indifference ang pinakamapanganib at tahimik na anyo ng kapangyarihan. Dahil hindi ito naghahanap ng revenge, nakakalimutan lang nito na kailangan mo ito. At heto ang masakit, kapag tumigil kang magpakialam, sila ang unang mapapansin. Kapag ikaw ay naging unpredictable, walang mas nakakaakit o nakakainis kaysa sa lalaking akala nila ay hawak nila, biglang hindi na maabot. Ikalima, maging salamin, hindi alaga. Sa tuwing umalis siya at hinabol mo, sa tuwing nag-offend siya at pinatawad mo, itinuturo mo sa kanya na walang consequences ang kanyang behavior. Ganyan ang mga alaga, sumusunod, nagmamakaawa, nagpapakontrol. Ngunit hindi ka dito para maging emotional support animal. Narito ka para maging salamin. Ang salamin ay hindi humahabol. Ang salamin ay nagre-reflect. Kung malamig siya, maging mas malamig ka. Kung lumayo siya, lumayo ka ng mas malayo. Kung disrespectful siya, maglaho ka. Hindi ito para maglaro. Ito ay para ipakita sa kanya ang eksaktong ginagawa niya sa iyo. Ito ay emotional chess, hindi emotional chaos. At sa sandaling mapagtanto niya na ang kanyang mga aksyon ay may katumbas na consequences, magbabago ang lahat. Maraming lalaki ang akala ang loyalty ay pagtitiis ng disrespect. Akala nila ang unconditional love ay unconditional access. Hindi.
Ang tunay na lalaki ay hindi ganyan. Hindi niya ginagantimpalaan ang maling asal. Hindi niya ipinapaliwanag ang kanyang standards, iniwan lang niya kapag nilabag mo ito. Ganito mo ibabalik ang kontrol nang hindi sumisigaw. Ganito mo ipapakita ang kapangyarihan nang walang ginagawa. Ipinapakita ng dark psychology na ang mga tao ay nagbabago lang kapag ang consequences ng pagiging pareho ay naging hindi komportable. Ang mirror effect ang nagpapahirap sa kanya, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa katotohanan. Dahil kapag nakita niya ang sarili niya sa iyong reaksyon, siya ang magbabago o aalis. Pareho kang panalo. Ang stoicism ay tungkol sa alignment. Hindi reaksyon batay sa emosyon, kundi aksyon batay sa prinsipyo. Kung siya ay out of balance, hindi mo siya inaayos, hayaan mo siyang maramdaman ito. At kung siya'y bumalik dahil naramdaman niya ang emptiness, hindi dahil nagmamakaawa ka para punan ito. Ika-anim, itayo ang iyong kuta. Umalis siya? Okay, ngayon gamitin mo ang sakit bilang panggatong. Dahil sa sandaling umalis siya, binigyan ka niya ng isang bagay na walang halaga, espasyo. Espasyo para mag-rebuild, para umunlad, para lumikha ng buhay na napakalakas, napakapuno, na ang kanyang absence ay naging irrelevant. Dito magsisimula ang transformation. Tigilan ang paghihintay, simulan ang pagtatayo ng iyong kuta. Ang gym ang magiging therapy mo. Ang hard work ang magiging escape mo. Ang katahimikan ang magiging sandata mo. I-redirect mo ang bawat patak ng iyong lungkot tungo sa progress. Ang resilient men ay hindi nagwa-wallowing, naghahanap buhay sila. Hindi sila nagpo-post ng sad quotes, nagbo-build sila ng better bodies, better habits, better systems. Hindi ka ahon sa iyong kalungkutan sa pamamagitan ng pagsasalita tungkol dito, aahon ka sa pamamagitan ng paggawa. Hindi ito para ipakita. Hindi ito para selosin siya. Ito ay tungkol sa pagiging ikaw na hindi na muling magmamakaawa. Ang bersyon ng sarili mo na hindi tatanggap ng breadcrumbs, hindi magre-react, hindi tatahimik. Hindi mo na kailangang mapili dahil pipiliin ka na lang. Sa dark psychology, ito ay tinatawag na identity shift. Nangyayari kapag ang sakit ng dating ikaw ay naging unbearable, kaya winasak mo ito at lumikha ng bago. Isang focused, dangerous, at unshakable na bersyon. Ito ang iyong kuta. At kapag ikaw ay emotionally, mentally at financially settled na dito, walang makakalog sa iyong pundasyon. Kaya huwag mong tanungin kung naiisip ka niya. Huwag kang magtaka kung babalik siya. Malamang, oo, ngunit sa panahong iyon, ikaw ay magiging ibang lalaki na. Ang dating ikaw ay hindi naiiral. Ikapito, huwag mong sirain ang no contact. Ang urge na makipag-ugnayan ay totoo. Gusto mong i-check kung namimiss ka niya. Baka gusto mong magpadala ng "hope you're doing okay."
Ngunit heto ang matinding katotohanan. Sa tuwing sinira mo ang no contact, nireset mo ang iyong healing. Ipinagpalit mo ang kapangyarihan para sa isang dopamine hit. At para saan? Isang breadcrumb, isang dry response. Ang kanyang katahimikan ay hindi aksidente, kaya ang iyong katahimikan ay dapat na desisyon. Ang no contact ay hindi taktika, ito ay transformation. Ito ay pagkuha muli ng iyong self-respect. Ito ay pag-alis mo sa emotional casino kung saan ang bahay ay laging panalo. Dahil sa sandaling nag-text ka, tumawag, nag-like, o nanood ng kanyang stories, bumalik ka sa laro. At alam niya ito. Ipinapakita ng dark psychology na ang katahimikan ay nakikita bilang lakas, at ang paglabag dito ay senyales ng kahinaan. Ipinapakita nito na may emotional real estate pa rin siya sa isip mo. Binibigyan mo siya ng closure, kinukumpirma mong apektado ka pa rin. Ngunit kapag nanatili kang tahimik, kapag hinayaan mong ang kawalan mo ang magsalita, nawawala ang kanyang kapangyarihan. At kapag naramdaman niya ito, iyon ang simula ng iyong tunay na tagumpay. Ang iyong tunay na lakas ng isang lalaki ay hindi nakikita sa kanyang kakayahang makipaglaban, kundi sa kanyang kakayahang lumayo ng tahimik. Hindi ito pagtakas, hindi ito pagiging weak. Ito ang pinakamalakas na estratehiya, ang mawala ng walang paliwanag, ng walang drama, ng walang pagpapakita ng kahit anong emosyon, dahil sa mundo kung saan ang mga lalaki ay inaasahang maging desperate, maging available, at magpaliwanag, ang katahimikan ang magiging iyong pinakamatibay na sandata. Kapag pinili mong hindi mag-react, pinipilit mo siyang mag-isip. Kapag pinili mong mag-focus sa sarili mo imbes na sa kanya, binibigyan mo siya ng rason para magduda. At kapag pinili mong buuin ang iyong sarili nang hindi umaasa sa kanyang pagbalik, iyon ang magpapalaya sa iyo. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong halaga sa taong hindi ito nakikita. Ang iyong katahimikan ang magsasalita. Ang iyong pag-unlad ang magpapatunay. At ang iyong kapayapaan ang magiging huling tagumpay. Kaya kung may isang bagay na aalalahanin mo mula sa video na ito, ito iyon. Ang pinakamalakas na paraan para manalo ay ang mawala at huwag nang lumingon. Kung handa ka nang simulan ang iyong paglalakbay patungo sa ganitong klase ng kapangyarihan, i-like, i-subscribe, at i-comment ng ready sa ibaba. Dahil ang susunod mong bersyon, ang lalaking hindi na muling magpapakita ng kahinaan, ay naghihintay na lang. Maraming salamat at hanggang sa susunod na video.